Ano, ito yung kaibigan ko, napakaganda.
Wala naman yan, no?
Hello, mga kabebelabs ko. Ang ganda ng ano nito, ng dress niya. O, tingnan mo. E-flex mo naman yung ano mo. Wow. Ganda-ganda yarn. Say hi, be. Magbablog ako, be. Say hi. <laughs> Ang ganda, no? Ganda niya, no? Nilibre lang ako. Ang ganda na. <laughs> Flex mo nga tong kaibigan ko. Napakaganda nito, eh. Oh. Diba? Mga kabebe love.
Wala, yan, no?
Ganda.
Wala.
Ay, meron naman. Ang ganda nga ng balikat mo, eh. Ako nga, may, Diyos ko, ang ta-
Alam mo, ang daming nasisexian daw sa balikat.
Oo, sexy nga.
Kahit yung isa sa
Tapos yung ano, leg, legs mo. Nakagandahan din ako sa legs mo.
isa sa mga kaklase ko na babae, tapos yung boyfriend ko patay na patay sa balikat.
Mm, ganda. Tapos yung legs mo. Ganda ng legs nito, oh, mga kabebe. Mamaya mag-live kami uli, abangan ninyo.
Tapos yung, <laughs> yung bag ko, oh. <laughs>
Oy, ako dapat nagbibit-bit niyan. Mamaya ako magbibit-bit niyan.
Ano mga ano naman ito?
Oh, ay, maraming pera yan. <laughs>
Hindi, ito.
Pulutan.
<laughs> Pulutan.
<laughs> Ano ba naman kami? Puro inom. Inom, inom.
Kailangan lang natin maubos yung Red Horse dun sa
<laughs> Ganda ng kaibigan kong yan, no? Nakatalikod yan pero di, di ano yan, ang kinis ng balat. Oh, diba? Ah. Ano ang mall to?
Victory Mall.
Oh, dito kami sa ano, pero Tanauan pa rin.
Oo.
Dito kami sa Victory Mall, Tanauan. Yan, nakal- nakalabas ng lungga ang nanay, Charis. Mamaya may second batch ng inuman daw. <laughs> Yung si Chiria yung...
Ang chichirya ko dito.
<laughs> Ipakita mo nga. Ayan, ayan.
Chichirya. Oh.
Oh, di ba? Mamaya yari yan. <laughs> May wine pa to mamaya. May paano, may pa-wine pa to si Madam.
My date.
Wow. Nagpa-milk tea si Madam. Ayan. Di ba? Napakabait. Siya ang ano, pa-milk tea siya. Di ba? Ganun. Thank you. Thank you, bebe.
Yung ano natin, potato corner nasa potato corner.
Ay, oo nga. Pa, hanggang five minutes natin para ano, mahaba-haba.
Doon tayo sa kabila.
Nalobat na lahat-lahat ng iPhone ko. <laughs> Post natin yung ganda natin. Maganda naman kami ah. Kung sino mako-comment ng pangit, naku, ay naku, di tayo bate. <laughs> Di tayo bate pag nag-comment ng pangit kami. Charis! Pineplex ko lang yung kaibigan ko, ang ganda nito eh. Di ba?
<laughs> Maganda tayo pareho.
Woohoo! Woohoo! Oo naman.
Hindi ka.
Bye na mga kabebelab.
Ayun na.